Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga ang pinakahihintay ng lahat, ang laban ng Sisters Team na ChocoMucho versus Creamline. So habang kabado ang mga fans sa laban na ito kasi pag natalo daw ang Creamline ay hindi ito makakasama sa Final Four, ay kalmadong sinayawan sila ni Jema ng Pantropiko ng Bini. So si Bini Jema muna sila ngayon. Ayan. So medyo napawi ang kaba ng mga fans ng Creamline kasi ang mga Team Creamline na players ay kalmado lang at may pasayaw-sayaw pa. Si Alyssa nga tawang-tawa kay Jema at kay Kyla. Pag-good vibes lang sila bago mag-umpisa ang mainit na sagupaan ng ChocoMucho versus Creamline. O, asaan kayo dyan? Kay Jema pa lang, sinasayawan na ang kanilang mainit na labanan. So, abangan natin mamaya. Lalong iinit yan pag naumpisa na ang laro. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago.